Mapagpalang mga araw sa inyong lahat mga idol. Abang-abang na lang sa aking spearfishing mamayang gabi mga idol. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-follow and like and share. At meron din akong channel sa YouTube. Maraming salamat sa nag-like and share. Tara, manisid tayo.
Sa unang dive natin mga idol, oh, talakitok agad ang ating papanain. Patay kang talakitok. Ang sarap nito mga idol. Patay. Dali agad sa talakitok mga idol. Medyo malabo lang ang tubig mga idol. Oh, di bali na. Basta medyo makita lang. At ito pa mga idol. Balik ulit sa ilalim at may isang danggit tayong papanain. Sa pool. Grabeng labo ng tubig mga idol. Maisda sana itong lugar na to. Oh, isang manitis na ang ating papanain. Mga idol, nakasiksik sa bato. Isang manitis. Muntik lang matanggal mga idol. Dapis lang sa ulo ang tama. At ito pa mga idol, oh. Nakasiksik sa bato. Isang kanuping. Dali sa ulo mga idol. Tsamba na naman tayo mga idol. Ito pa mga idol, oh. Kanuping. Patay kang kanuping ka. Sa pulo ka ngayon. Hmm, dali sa mata mga idol. Kahit medyo malabo ang tubig. Katsamba tayo sa magandang spot mga idol. Ito, isang malaking pusit. Patay ka. Halos isang kilo na ito mga idol, oh. Grabing laki ng pusit mga idol. Ah, dalawa sana ito mga idol. Katakbo yung isa. Sayang. At ito pa oh, isang paringan. Aba, tanggal pa mga idol. Sayang. Ang kulit. Talagang ayaw magpatusok. Hmm, dali. Kala ko hindi madali mga idol. Sayang kung di natin nahuli. Tama na. At ito pa oh. Isang paningan ulit. Patay. Hmm, tanggal na naman. Talaga naman. Ang ilap mga idol. Ayaw talaga. Hmm. Pangalawang tira. Hindi na lang tinama. Sayang mga idol. Tumakbo na mga idol. Yun na. Hindi na magkalamang kung saan magsuot mga idol. Dito, hanapin natin dito sa medyo malalim-lalim mga idol. Hanap tayo mga idol. Ang labo ng tubig. Ito, nakasiksik sa bato. Patay ka. Hmm. Sa pool.
Pahabol pa eh. Grabe, pinahirapan muna tayo mga idol bago nagpatusok ito mga idol. At ito pa mga idol oh. Isang kanuping na naman ang bait mga idol. Patay ka. Sapul ka. Hmm. Ayos sa sandal mga idol. Para medyo malinaw-linaw na ang tubig mga idol. Hanap ulit tayo mga idol. At ito pa. Ito pa. Habol. Isang malaking samaral. Katakbo yung isa. Patay ka sa maral ka. May kalahating kilo na ito mga idol oh. Patay ka. Hmm. Sayang yung kasama mga idol. Buti na lang bumalik yung isa mga idol. Dalawa sana. Katakbo yung isa. At dito pa oh. Isang baka-baka. Dakutin na lang natin mga idol. Ang sarap nito ini mga idol. At ito pa isang tikil, patay ka tikil ka. Patay ka. Patay, tikan ka rin mag-ilag mga idol. Sayang yan mga idol. Hanapin natin sa unahan mga idol. At ito, nang hinintay tayo. Pangalawang tira mga idol. Atay sa pool. Dali sa ulo mga idol. Ang galing eh. Buti na lang. Hintay pa tayo mga idol oh. Ang lak. Pang-ulam ka ngayon. Sama ka sa talakitok. Isang malaking tikil. Balik ko sa ilalim mga idol. At ito pa mga idol oh. Nakasiksik lang sa bato. Hmm. Gusto mong babaon mga idol. Pa. Isang samaral, patay samaral. Eh, ang bilis naman yan mga idol. Hindi tinama buhangin. Ang tinama mga idol, wala na. Katakbo idol. Sayang. Hanap lang tayo mga idol. At ito, isang surahan. Nakasiksik sa bato mga idol. Isang surahan, ihawin. Salamat sa biyaya ng dagat mga idol. Pinagbigyan niyo.